Okay guys, naglalaminate tayo ngayon guys. Marami tayong natatanggap na ganito, yung nagpapalaminate sila ng O R C R. Uh, para na rin sa kuwari na checkpoint sila. Madali nilang mapapakita sa mga uh, police or enforcer pag na-checkpoint sila sa sa kalsada. Kaya madalas tayo nakatanggap niyan. Pati yung mga taripa, uh, nilalagay nila sa tricycle nila. Pa yung mga per, uh, pam, uh, price ng pamasahe kung tawagin nila. Ngayon guys, ano ba pwede nating biling mga gamit para uh, makapagtayo tayo ng lamination shop? Kuwari gusto nyong mag uh, magnegosyo ng paglalaminate, ano ba mga pwede nating biling gamit? Uh, ang pwede, ang bali sa akin, tatlong gamit lang ang pwede natin bilhin at makapagnegosyo na tayo ng paglalaminate kagaya nito. Kaya bago ko sabihin kung ano yung mga yun guys, samahan nyo muna ako, i-laminate muna natin to. Let's go guys. Okay guys, mainit na yung ating lamination, lamination machine, laminating machine. Ayun, nag- nag-yellow na siya ngayon. Laminate na natin. Sa pagsalpak naman, nasa sa inyo guys kung ano gusto nyo. Pag ganon, patayo, pahiga, kahit ano. Kahit anong gusto nyong lagay. O pasok, lagay. Okay lang yan. Yan. Tama sa inyo guys. Mainit na siya, mainit. Magsisignal naman dun yun. Ah, shoutout nga pala sa Sun World. Hindi ito yung sponsored guys ha. Itong Sun World guys ay feeling ko branded na siya. Branded. Medyo pricey siya ng konti lang naman guys. Yan. Balik rin naman natin. Para sure nating lapat na lapat. Madali lang naman maglaminate guys. Kaya kung gusto nyo matu- magtuto at magtayo ng negosyo sa paglalaminate, kayang-kaya nyo yan guys. Yan. Nakita nyo guys. Dapat. Higa naman natin para lapat na lapat. Yan, ganun lang ka-basic guys.
Okay. All goods na guys. Okay. Yun na nga guys, at natapos ko na yung kanyang uh, O R C R nilaminate. Xerox copy lang to guys. Para pag na-checkpoint sila, madali na nilang mapapakita sa police or enforcer. Ngayon guys, balik tayo sa ating uh, topic. Ano ba yung mga pwede mong bilhin para magnegosyo ng lamination, paglalaminate? O kaya laminating shop, kung ano tawag doon. Ang una nating bibilhin guys ay syempre laminating film. Ito number one, bili kayo ng uh, laminating film. Syempre, basic lang syempre laminating film. Ito. Para makapag-laminate syempre tayo. Pangalawa guys ay eto, paper cutting. Yan. Kung sanay ka sa gunting, uh, okay naman, kaso mahihirapan ka o kaya baka may chance na pumaling. Kaya kailangan, kung di ka pa sanay gumamit nito at wala ka pa nito, kailangan mong bumili nitong paper cutting. Okay. Kailangan yung pag-practicean na matutong gumamit ng paper cutting. Lalo yung mga rush, pare, uh, kakat kayo ng two by two, one by one. May mga sukat na kasi yan, ayan. May mga one two, pwede mo na siya dun irekta, ikat. Kahit di mo na siya guntingin. Pero kung wala kang inig, di gunting kung saan ka ano. Pero suggested ko na bumili kayo nitong paper, paper cutter. Para mapabilis yung ating trabaho. Okay, ito yung pangalawa. Yung pangatlo guys, syempre yung pang-cut natin. Ayan. Ito yung panggilid guys. Sample. Oh, sample natin. Ito yung panggilid. Yung pa-heart. Pag pinasok nyo yan guys dito, o diba, maano kagad siya. Ah, mabibilog agad siya. Pero pwede nyo naman guntingin. Pero mas maganda yung paggawa nito. Ito, dalawa yung pares yan guys. Itong oblong sa I D. Ayan ganito. Sa I D yan.
Yan. Diba? Yung ginagamit sa I D. Ito yun. Ito, kailangan nyo talagang bumili nito. Para pag maraming tanggap, mabilis yung trabaho. Saka hindi to mura guys ha. Medyo pricey to. Order ko lang to sa, hindi ko matanda kung sa Shopee or sa Lazada. Medyo pricey lang pero kailangan nyo. Ito yung pangatlo guys. Siyempre yung pang-apat natin, yung laminating machine.
Oh.
Kasi, eh, maglalaminate tayo, siyempre, basic na kailangan natin yun. Ang sinasuggest ko lang pag bibili yung laminating machine, yung medyo kalagitnaan na. Kuwari, may nakita kayo sa online na mataas, may nakita kayong medyo mataas, tapos medyo sobrang baba, eh doon ka na sa gitna, pinaka-pair. Pero sa akin sa shop, hindi ko siya in-order sa online. Binili ko talaga sa shop dito malapit sa amin. Kasi alam ko branded yung Sunworld eh. May mabibili kayo nyo, mura lang, mga one, kulang one five. Pero uh, hindi kayo sure kung okay pa yun. Kaya ako, sumafety ako. Medyo pricey yan guys, yung ano na yun. Hindi naman sobrang mahal, saktuhan lang. Okay guys, yun lang. Uh, kung gusto nyo magtayo ng lami, uh, gusto nyo magnegosyo ng paglalaminate, yung apat lang na yun ang kailangan nating bilhin. Laminating film, siyempre. Yung pangbutas, saka pangkat sa gilid. Yan, paper cutter, saka yung laminate, laminate, ah, ano tawag dito? Laminating machine, yan. Ah, makapagnegosyo na tayo. Tapos, pag-aralan nyo na lang kung paano yung tamang pag-cut ng sukat nung, nung ilalaminate nyo. Kuwari I D, madali lang naman yun, basic lang naman yun. Kaya, ayun guys, sana makapagnegosyo kayo ng paglala, ah, sana makapag, ah, laminate kayo ng maayos at magtayo na rin kayo ng negosyo niyan para dagdag income. Okay guys, salamat.